Ice cream kayo dyan! Tig 5 pesos sa gwapo at sa maganda. Tig 10 sa mga pangit. Di joke.
Uy, Manong, pabili ng ice cream, yung masarap na flavor.
Ah, sige sige, pili ka ng flavor. Chocolate, mango, at toyo suka at...
Ah, Manong, pwede po ba yung toyo?
Oo, oh.
Manong, dati ka bang kalbo?
Ano ka, bibili ka ba ha? Hulaan ko, meron kang crush no, pero hindi ka pa sinasagot.
Ah, bakit po?
Dahil ang pangit mo at supot.
Pangit man yung paningin, pero malajinin ang dating.
O siya, uuwi na ako kapag di ka bibili.
Pwede pa utang.